What's up, mga ka-MC? Andito tayo ngayon saan kung nagpapapick up si Miss Princesita sa kanyang mga bagahe. Si Miss Princesita ay taga Salwa Road. Ilang taon na tayo dito, ma'am?
38 years old.
38 years, matagal-tagal na sa Doha. So ngayon, saan niyo po nalaman o nadiskubrihan itong ating Maharlika Cargo?
Yung aking kaibigan, inirekomenda to noong mga siguro mga October. Kaya lang nagtagal ako dahil nga wala pa akong mga gamit na ilalabas.
Yan. Yan. May mga konting katanungan lang tayo kay Miss Princesita. Ma'am Princesita, bakit niyo ho po ba ipinagkakatiwala yung ating mga boxes dito sa Maharlika Cargo?
Kasi unang-una, ang ganda ng packing. At ang pangalawa, safe, parang safe na safe. Dahil nga sa walang makakalkal at walang magtatanggal o magbubukas. Kaya I'm very, very happy talaga.
Yan, masaya, masaya at satisfy ho si Miss Princesita. Dahil dito sa Maharlika Cargo, safe at sigurado.
Safe at sigurado. Tapos na?